Hi, ako nga pala si Pao. Meron akong joke. Bakit galit yung karate master sa kanyang estudyante? Kasi siya ay walang hiya! Anong sabi ng baby na gulong sa mama niya na tatakbong, sa mama niyang gulong na tatakbo sa marathon? Go, ma. May joke sana ako tungkol sa... <laughs> May joke... <laughs> Ano? May joke sana ako tungkol sa airport. Kaso, nahiya ako eh. Knock knock. Who's there? Hip hop. Hip hop who? Hip hop patawad mo. Minahal kita agad. Bakit nga ba malungkot tuwing undas? Kasi kapag binaligtad mo, sad no?